Hello guys, at ito ngayon si na Brother Ems.
Tapos may three hundred.
Ayan o, nilalagyan niya ng
Utang sa akin. Ang i-refund ko lang talaga dyan ay
nilalagyan niya ng ano ba yan? Nilalagyan niya ng uh, at ayan, hinagis niya na dito sa aming palaisdaan. Tingnan natin kung may mahuli siya.
Wala na.
Nagtanda na sila, bro.
Bilis naman.
Sabi niya, niloloko kami niyan.
Shy type tayo, videohan. Shy type.
Ayaw niya magpa-video. So ayan mga kaibigan. Uy, yun o, may nahuli na.
Maliit, maliit. Balik, balik.
Okay, balik, maliit.
Maliit. Wala makakaya, ulo lang.
Gano'n? Malusog naman.
Patingin nga.
Kala. Baka ako'y sil... Oh.
Maliit.
Maliit?
Pabuhat mo to. Papabuhat mo to.
Libre yun ah.
Huwag ka na, huwag ka na dyan, Bi. Madumi dyan, Bi.
Kainin niya.